Ala, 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 ala. J.E., wag mo.
Oh, mamaya.
Niyo ubusin agad.
Oh, bigay, bigay mo na, bigay mo na.
Ay, ang layo.
Hagis.
Ayun, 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 ayun.
Dito sa
Wait lang. Wala na kami, be. Wala, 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 tayo, tayo.
May tubig. Wala naman eh.
Kasama ako.
Please stay when all is left is my sorrow. Please pray when all you feel is you don't know. Please stay if you believe tomorrow. Please say that you'll be there when I let go. I tell you hope is gone if you don't stay. I tell you I am done if you don't show me.
Tindi nung araw, ano? Tingnan mo yun, oh. Parang
Please stay, if only for today.
Nagkalaman ka ba?
Stay when you see the sky is low.
Huwag ka man bato.
Please pray.
Lang yan, pahiram lang.
You don't believe. Please stay when I demand you to go. Please say I am the one you will follow. I tell you hope is gone if you don't stay. I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay, if only for
Wala, nagpalipad ako ng drone kahit mabilis.
Ano na? Bye, Onisan-san. Sabi mo dali. Sans. Good. Wag ganyan. Yeah.
To make you stop. I see you leave. I know I'll fall. Will you retrieve my wounded soul?
Kasi hindi pa tapos eh. Kanina pinakita mo na sa kanila eh.
Naman naman tayo makonsidera tayo. Ala, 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 ala.
Hoy, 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 ano yan?
JE muna ha.
Diyan tayo kumain, no? Kape mate.
Kasi hindi kayo kasha. Sige, tayo, tayo.
Takot ka! Huwag ka matakot.
Tayo, patayuin mo.
Eh!
J.E.
Ah!
Oh!
Ah!
Oh, si Mama Marina.
Eh, tingin, tingin. Eh!
Baat. Pinakakilala, daddy. Ayun na, slide.
Baka si Jacob ha, baka kay si Adam, baka...
Tabi-tabi po.
Sasapit sa puno yan. Dala, dala.
Ayun na, ayun na. Hawak ka, hawak!
Oh!
Adam, oh, mamaya magbubukas ulit tayo ha.
Kinausap ko. Hi, BYD.
Pwede pala magsabay. Oh! 1, 2. Binato talaga, literal.
Pink.
Kay mami.
Huwag niyo ubusin agad.
Pipicturean ka ni mami.
Malaglag.
Tingin ka daw kay mami.
Nakatingin na kayo?
Eh.
Dito lang, dito lang, dito
Sa gilid, kuya.
Sa gilid ah.
lang.
Kay Ate
Yan.
Wag mo itatapon.
Wen, kay Ate Wen.
Sa bangin yun.
Yun ang masaya dito.
Dito ah, dito ah.
Ang dami. Okay lang, tumingin ka lang dyan sa labas.
Hawak diyan.
Huwag mo akong ano yun.
Go.
Oh, bigay mo na, bigay mo na, hagis.
Ay, ang layo!
Ituin mo.
Hagis.
Uy, baliw.
Oh.
Oo, basta hagis niyo lang, okay lang yan. Pupulutin.
Dito, dito, dyan, dyan, dyan.
Hindi.
Oh!
Ay!
<laughs>
Yan.
Wag mo damihan.
Okay lang. Sige.
Ayun, yun, yun.
Wag yung harap. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, yun, ayun, yun. Ayan.
Dito sa gilid ah, dito sa gilid.
Wait lang, dyan.
Ayun.
Ang bulak mo!
Aray.
Ito. Wala pa, wala pa. Wait lang.
Yay! Konti lang daw.
Wala na.
Yung kamay mo.
Tapos, yan, yan.
Last na?
Wala na kami, be.
Wala na po.
Yay!
Wala na.
Wala na po.
Yay!
What?
Game.
Wala.
Wait lang.
Ah, wala pa! Uy.
Ay, yung iba dyan sa...
Oh, tama na. Yes!
Puno.
Okay, Jacob.
Wow! Right! Tayo.
Daming tubig.
Daming tubig.
Sasama naman siya sa laki niya, paano siya makaakyat dito?
Parang nalito sa atin.
Ano yung buwan? Grabe.
Mga ganun siya. Pero ang
Tabi ako.
Hiwa-hiwalay dito.
Masama ako dun.
Hindi kinakailangan lidihain mo, hindi islide yan yung
Iyak ka lang magtapos sa cash mo.
Sanay na.
Basta may cellphone sila.
Picture ko yung tatlo. Yung sa may tanim yan.
<laughs> Ang arte.
Wow!
Eh.
Ano yun? Ako nakabike dyan. Ang bilis na. Yun na, yun na. Ayan Unisan san.
Ito, ito. Itong diretso, ate. Di nilang han. Aka na, gusto mo?
Welcome. Talaga.
Ayan. Doon tayo. Ano? Nice dito. Peaceful. Swimming ng mga kid.
Ano patingin? Harap ka kay mami. Ay, ayaw.
Oh, ano itsura mo?
Masunog ako mamaya.
Ang ganda oh.
Lo, alo.
Korea. <laughs> Before pa lang pala. Defensive, decisive. Kamag-anak.
Ako lang.
Explore namin tong dagat nila dito. Ay, grabe yung araw, ano. Tindi nung araw, ano. Tingnan mo yun, oh. Parang flinash. Yan sa driftwood. Vlog. First time namin dito. Ganda. Sulit ang ano.
Libok ka, malibok. Bawal malibok dito. Kaya kang parang nagkalaman ka, parang
Adi, very good.
Wait lang.
Tama, may nahuli siya. May nahuli. Hoy! Huwag kang magluwa.
Bakit ka kasi lumayo? Dito ka dali.
Uy, maipit ka. Lagay mo doon. Diyan! Huwag, ma'am. Huwag niyo lang. Huwag niyo pakawalan yan. Papahuli ko sa inyo yan. Lagot ko kay Jake.
Dito. Dapat ako.
Oh. Okay lang yan, pahiram lang.
Wala na.
Lo.
<laughs>
There's a spider! Oh, look! Look, there's a spider there!
Huwag nag.
Teka lang.
Parang ang layo pa.
Oo.
Wala na akong nakitang pali.
Ganda. Wait lang. Ayan niya.
Magsiksikan sa amin.
May hinog.
Sa dagat na.
Dagat na. Good morning! Ay, dapat pala nagpalipad ako ng drone. Kahit mabilis lang. Editing. Diyan mo. Doon, yung
Hana ko na. Hana ko ako.
Eh.
Pwede ang mga uhaw.
Ay, hindi pala nakabukas pag ganon-ganon pa ako. San Sans. Bye. Sabi mo, dali.
Ah, pabababain tayo.
Bye, Oni San Sans.
O, dali.
Yes, sir. Sabi mo, dali. Ah, saan?
Mo, ayaw magsalita.
Ay, baba na si Adam dun sa harap, ha. Bye, Oni San Sans.
Dali na.
<laughs> Hihiya siya. Di ba ikaw hihiya ka din? Kaya natin, tingnan natin ko. Tatanungin natin si Daddy kung na...
Picture mo ako.
Eh, very good. Wag ganyan. Pogi lang, pogi. Eh, kuya. Ah, po. Ah. Malawak kasi talaga yung loob niya. Okay lang, basta...
Niya, Daddy. Hindi ko may ginagawa lang doon sa labas. Yun ang ganun. Hindi nga ito pwedeng iwanan. Buti kayo.
Natin kagahapon.
Natuyuan pa yun.
Ba? Mga dito sa ilag-ilag. Mga ano naman yan. Hindi kagaya ng sedan. Maliit talaga. Mari man dapat dyan ang lalabas eh.
Saan? Oo, yung Kala ko ano yun yung...
Uy, nasa...
Ayan na, kami, lumban na kami.
Atcha!
Tingin niya na, please.
Ay, ayaw niya, wala. Hindi to papatalo.
Yung binabaon ng lupa. Tubig. Sa dagat. Binipindot mo to eh.